Fifteen contractors handling government flood control projects across the Philippines are to be investigated for possible irregularities.
Sa bawat pag-ulan, lumulubog ang bayan, paulit-ulit. Parang walang natutunan. Pero ang tanong, talagang ba kulang tayo sa pondo? Tinatayang one trillion pesos ang nawawala o napanakaw mula sa flood control projects ng D P W H, halos kalahati ng kabuuang two trillion pesos na pondo. May mga proyektong pinondohan pero hindi natapos, hindi sinimulan o hindi totoo. May mga kontratang pinirmahan kahit walang plano. At sa sistemang ito, kahit klaro ang papel, may lusot pa rin dahil sa batas, kailangang patunayan ang intensyon. May mga proyekto ba talagang pinag-isipan o kathang-isip lang? Paano nawala ang ganito kalaking halaga sa dami ng lagda at ahensyang pinagdaanan nito? Batas nga ba ang pumoprotekta sa mga tiwaling opisyal na nagnanakaw sa mga pondo? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like and subscribe ang video na ito. Dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Mula taong twenty fifteen hanggang twenty twenty-three, batay sa datos mula sa Institute for Leadership, Empowerment and Democracy, I L E A D, umabot na sa hindi bababa sa one point one four trillion pesos ang naitalagang pondo para sa mga flood control projects sa Pilipinas. Pero ang mas nakakagulat, halos kalahati ng halagang ito ay inilaan sa loob lamang ng nakaraang tatlong taon. Sa gitna ng krisis, pandemya at tuloy-tuloy na pagbaha, sa halip na solusyon, tila naging oportunidad pa ito para sa mga tiwaling opisyal. Isang malinaw na pattern ang lumilitaw. Habang papalapit ang eleksyon, biglang lumulobo ang budget para sa flood control. Kung ang tanong ay bakit, ang sagot ay hindi na bago: flood control projects sa Pilipinas. Sa ilalim ng tila nakagisnan ng kultura ng politikang Pilipino, hindi ito simpleng administrative decision, kundi bahagi ng deliberate na maniobra ng mga politiko upang magkapera, magpalakas ng impluensya at makakuha ng boto, hindi sa pamamagitan ng serbisyo, kundi sa pamamagitan ng transaksyon. Ang ganitong klase ng budget ballooning ay hindi basta-basta nangyayari. Hindi ito usapin ng simpleng miscalculation o pagtaas ng pangangailangan. Ito ay resulta ng sistematikong pagsasamantala sa proseso ng pambansang budget. Hindi ito coincidence, ito ay orchestrated, sapagkat sa mundo ng politika sa Pilipinas may kasabihang totoo sa lahat ng panahon. Kung saan ang pera, nandoon ang proyekto. At kung saan ang proyekto, nandoon ang kickback.
Ang pondo para sa flood control ay isa sa pinakamalalaking line items sa budget ng D P W H taon-taon. Ngunit dahil sa malawak at teknikal na sakop ng mga proyektong ito, at dahil kalimitan ay mahirap masukat ang aktwal na output kumpara sa inireport na gastos, nagiging perpektong breeding ground ito para sa katiwalian. Hindi mo madaling mapapatunayan kung ang drainage system na sinabing inilagay ay talagang naroon. Hindi mo basta makikita kung ang embankment na sinabing pinatatag ay ginawa nga ba o tinapyasan lang sa plano. Kapag bumaha, laging may palusot, extreme rainfall, outdated infrastructure o hindi pa tapos ang project. Ngunit kung sisilipin mo ang dokumento, kung susuriin ang audit, at kung tatapatan ng political will ang investigasyon, unti-unting lumilitaw ang katotohanan: may pera, may proyekto sa papel pero wala sa lupa. Ang mas malala, sa loob ng sistemang ito, nagiging bahagi pa mismo ng diskarte ng kampanya ang flood control budget. Ikinakalat ang proyekto sa mga balwarte, ipinamumudmod ang kontrata sa mga kaalyado, at ginagamit ang infrastructure bilang campaign material, habang ang mismong pondo ay nauuwi sa bulsa. Hindi ito simpleng maling pamamahala. Isa itong eksena ng malawakang pagnanakaw. At ang one point four trillion pesos ay hindi lang numero, iyan ay pondo ng bayan. Pondo para sa proteksyon laban sa baha, pondo para sa buhay at ari-arian. At sa tuwing inuulan tayo ng baha, kasama rin nating nilulunod ang pag-asa dahil ang pondong dapat sana'y nagligtas ay ninakaw na pala bago pa man bumagsak ang unang patak ng ulan. Ang korupsyon sa flood control ay hindi lamang usapin ng iilang proyekto. Isa itong sistemang kinokonsinte, pinapalakpakan, at paulit-ulit na pinakikinabangan ng mga taong dapat ay naglilingkod sa publiko. At ang pinakamalaking insulto, ginagawa nila ito taon-taon sa parehong panahon gamit ang parehong taktika at halos walang napapanagot. Sa unang tingin, tila mahirap paniwalaan na sa kabila ng bilyon-bilyong pisong inilaan taon-taon para sa flood control sa Pilipinas, paulit-ulit pa rin ang pagbaha, wasak pa rin ang mga kanal, at tila walang konkretong resulta. Ngunit kung tititigan mo ng malapitan, isang masalimuot, organisado at matagal ng modus ang mabubunyag, isang blueprint hindi ng infrastructure, kundi ng sistematikong pagnanakaw. Ayon mismo sa Commission on Audit, marami sa mga proyektong nakalista ay mga ghost projects. Sa papel, tapos na. Kumpleto, bayad na. Pero sa aktwal, walang bakas. Wala ni isang signage, wala ni isang drainage pipe. Wala kahit anong patunay na may ginawa nga sa lugar. At kung meron mang makikita, karaniwang substandard, madaling masira, hindi maayos ang pagkakagawa, o kaya ay hindi talaga natapos. Ang pera? Wala na. Na-liquidate na. Paano ito nangyayari?
Lahat ay nagsisimula sa loob ng Kongreso, sa mismong bulwagan kung saan dapat iniinspeksyon at sinusuri ang pambansang budget. Ngunit sa halip na magsilbing bantay ng kaban ng bayan, ginagamit ito ng ilang mambabatas bilang pagkakataon upang isingit ang mga proyektong hindi bahagi ng orihinal na plano ng ahensya, partikular na ng D P W H. Sa mga budget hearings, sa mga huling minuto, bago ipasa ang batas, bigla na lang may lilitaw na flood control project. Walang feasibility study, walang site inspection, walang technical evaluation, pero aprobado. Bakit? Dahil may pangalan ng kongresista o senador na may kapit, may koneksyon, may impluwensya. Ay ito ang tinatawag na last-minute insertions, isang diskarte kung saan isinusubo sa sistema ang proyektong hindi dumaan sa masusing pagsusuri pero agad na nabibigyan ng pondo. Sa oras na maaprubahan ito, kasunod na ang kontrata. Ngunit dito pa lang may sabwatan na. Ayon sa ilang insider sa D P W H at mga whistleblower, kadalasang nakausap na ng mga opisyal ang mga contractor bago pa man simulan ang proseso. Hindi lahat ng bidding ay formal. Sa maraming kaso may negotiated bidding, isa itong euphemism para sa bidding na scripted kung saan iisa lang talaga ang mananalo. May mga dummy companies na sadyang isinali para magmukhang may kompetisyon, pero sa totoo lang, iisa lang ang tunay na kontratista. At ito rin ang taong may ka-deal na opisyal. Kapag naaprubahan na ang pondo at nailabas na ito, isang malaking bahagi agad ang nawawala. Ayon sa mga insider, umaabot ito sa animnapung porsyento bago pa man masimula ng aktwal na proyekto. Ang tinatawag na advance ay hindi ginagamit para sa pagbili ng materyales o pambayad sa labor. Ang halagang iyon ay agad na hinahati sa mga kasabwat. Kasama rito ang mambabatas na nagsingit ng proyekto sa budget, ang mga opisyal ng ahensya na nag-asikaso ng papeles, at sa ilang pagkakataon ay pati ang mga lokal na opisyal na may kontrol sa proyekto sa kanilang lugar. Sa sistemang ito, ang unang hakbang ng proyekto ay hindi ang pag-ukit sa lupa, kundi ang paghati ng pera. Sa ganitong kalakaran, ang natitirang budget ay hindi na sapat para sa isang maayos na flood control project. Kaya't hindi na nakapagtataka kung bakit taon-taon ang parehong kalsada ay binubuksan at sinasara. Ang parehong kanal, binubungkal kahit bagong gawa pa lang. At ang mga mamamayan, tila ba nasanay na sa cycle ng baha-gawa baha muli. Ngunit ang tunay na trahedya ay hindi lang nasa baha, nasa walang kahihiyang paulit-ulit na paggamit ng kapangyarihan para sa pansariling interes. Hindi ito isolated case, isa itong institutionalized scheme.
Luma na ang script, pero epektibo pa rin. Habang ang pondo ay itinatalaga sa papel, ang aktwal na proyekto ay nananatiling pangako, pangakong gamit lang pala sa pagnanakaw. Ang masaklap sa lahat, hindi tayo kulang sa batas. May mga umiiral na, kumpleto, malinaw, at matagal nang nakatala para pigilan ang mga ganitong klase ng katiwalian. Pero ang tanong, bakit tila walang silbi ang mga ito? Hindi tayo kulang sa batas. Sa katunayan, ilang dekada nang naisulat ang mga pananggalang laban sa katiwalian. Nandyan sila, buo, malinaw, matitibay. Isinulat para tiyaking mananagot ang sinumang manlalamang sa bayan. Pero sa harap ng milyon-milyong nawawala, sa patong-patong na ghost projects, sa paulit-ulit na sabwatan sa kontrata, ang mga batas na ito ay tila papel lang na unti-unting kinakain ng bulok na sistema. Unahin natin ang Republic Act thirty nineteen, ang Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Ito ang pangunahing batas laban sa tiwaling paggamit ng kapangyarihan. Dito nakasaad na bawal ang pagtanggap ng komisyon mula sa mga kontrata, bawal gamitin ang posisyon sa pansariling interes. Bawal ang pakikipagsabwatan sa mga contractor. Sa isang lipunang matino, sapat na ang batas na ito para mapatigil ang korupsyon. Pero sa kalakaran ngayon, ang mga nakasulat dito ay parang listahan na lang ng mga tip kung paano gawin ang katiwalian ng hindi mahuli. Kasunod niyan ang Republic Act sixty-seven thirteen, ang Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees. Layunin nitong itaas ang antas ng pagiging lingkod bayan, dapat walang regalo, walang pabor. Walang kasunduan sa likod ng mga pinto, dapat malinaw ang interes, dapat bukas ang mga pahayag ng yaman. Pero sa aktwal, ito'y pinipirmahan tuwing panunumpa at agad isinasantabi sa unang deal na may kapalit. At para sa malalaking magnanakaw, inilatag ang Republic Act seventy-two eighty, ang Plunder Law. Isa ito sa pinakamabigat na batas sa buong sistema ng hustisya. Kapag napatunayang nagnakaw ang isang opisyal ng fifty milyon pesos pataas mula sa kaban ng bayan, ang kapalit ay habambuhay na pagkakakulong. Walang piyansa, walang usapan, walang patawad. Isa itong batas na dapat ay panakot sa mga ganid. Pero sa kabila ng dami ng kaso, iilan lang ang napatunayang guilty. Marami ang nakalusot, marami ang nakabalik pa sa pwesto, at maraming bilyong hindi na naibalik. Mayroon ding Republic Act ninety-one eighty-four, ang Government Procurement Reform Act. Itinatakda nito ang malinaw at patas na proseso ng bidding sa lahat ng proyekto ng gobyerno. Dapat may transparency. Dapat walang under-the-table deals.
Dapat may lehitimong kompetisyon. Pero sa totoong kalakaran, ang bidding ay scripted. May nanalo na bago pa magsimula ang proseso. May kontrata na bago pa ang plano. At kung may magsampa ng kaso, kung may ebidensya, kung may whistleblower na maglalantad ng sabwatan, nariyan ang Sandiganbayan, ang espesyal na korte para sa mga kasong katiwalian ng mga opisyal ng gobyerno. Dito dapat gumuguho ang proteksyon ng mga makapangyarihan. Pero sa tagal ng proseso, sa dami ng teknikalidad, sa kakulangan ng political will, mas madalas itong nagiging tahanan ng nadismiss na kaso, hindi ng katarungan. At ngayon, ang pinakamalalim na bitag sa lahat, ang pangangailangang mapatunayan ang intensyon, kahit gaano kalinaw ang sabwatan, kahit gaano kalaki ang nawawalang pondo, kahit ilang beses na ulit-ulit ang modus, kapag walang direktang patunay na sinadya ng opisyal ang pagnanakaw, lusot pa rin siya sa batas. Hindi sapat ang resibo, hindi sapat ang overpricing, hindi sapat ang testimony ng contractor. Kailangan mapatunayan na ginawa niya ito ng may malasadyang layunin, at dito nagkakandatalsik ang lahat ng kaso. Sa isang sistemang binalot ng layers ng papel, memo, pirma, at teknikalidad, madali ang palusot. Sumunod lang daw sa proseso. Hindi raw alam ang nangyari. Hindi raw siya ang nag-apruba. At sa bawat butas na ganyang kalalim, kaya nilang ipuslit ang milyon-milyon ng walang iniwang bakas. May batas, may proseso, may parusa. Kumpleto ang armas ng Estado para labanan ang korupsyon. Pero kung walang pananagutan, kung ang mga nagpapatupad ng batas ay siya ring pangunahing lumalabag dito, lahat ng ito ay nauuwi sa papel na walang saysay. Tahimik, walang silbi. Pinagtatawanan ng mga sanay ng magnakaw. Hindi ito dahil kulang ang ebidensya, hindi rin dahil mahirap intindihin ang krimen. Sa maraming kaso, halata ang sabwatan, lantad ang overpricing, malinaw ang pag-abuso. Pero sa realidad, halos wala ang napapanagot. At ito ay hindi aksidente, hindi ito simpleng kapabayaan. Ito ay bunga ng sistemang matagal nang itinayo para ingatan ang kapangyarihan ng iilan at patahimikin ang hustisya para sa nakararami. Sa mga lalawigan at rehiyon, may mga pamilyang ilang dekada nang hawak ang pwesto. Mga pangalan na paulit-ulit sa balota, sa pirma ng kontrata at sa likod ng proyekto. Sila rin ang nag-a-appoint ng mga opisyal na dapat sana'y nag-iimbestiga. Sila ang may kontrol sa pondo, sa posisyon, at minsan pati sa batas mismo. Sa ganitong sistema, hindi mo kailangan ng abogado kung may kapit ka. Dahil ang koneksyon ang tunay na batas.
Kapag may nagsampa ng kaso, ang inaasahang hustisya ay dahan-dahan. Mas mabagal pa sa baha na inaasahang pipigilan ng proyektong ninakawan ng pondo. Hindi ito simpleng red tape, isa itong disenyong sinadya. Habang tumatagal ang kaso, lumalamig ang galit, nababura ang ebidensya, nagsisilipatan ang saksi. At sa huli, mas madali nang kalimutan ang lahat kaysa panagutin ang may sala. Tulad ng fertilizer fund scam. Dalawang dekada na, pero nasaan ang hustisya? Marami sa mga sangkot ang hindi na kinasuhan. Ang ilan, bumalik pa sa pwesto. Walang pakundangan, walang pag-aamin. Ang mga butas ng batas ay matagal nang ginagamit bilang daluyan ng pagtakas. Dati, napakaiksi ng prescriptive period. Kung hindi naisampa agad ang kaso, lusot na. Bagamat pinalawig na ito, marami na ang nakaligtas dahil natabunan na ng panahon ang kanilang mga krimen, huli ang hustisya, at sa ilalim ng batas, kapag huli, tuluyan nang nawala ang bisa. At heto ang pinakamalaking kalaban sa lahat, ang intensyon. Hindi sapat na nawawala ang pera. Hindi sapat na may sabwatan. Hindi sapat ang ebidensya ng pandaraya. Kailangan mapatunayan na sinadya ng opisyal na magnakaw. Kailangan patunayan na may layunin. Ngunit paano mo hihimayin ang isip ng isang taong matagal nang sanay magtago sa likod ng pirma, sa ilalim ng memo, at sa liko-likong proseso na siya ring tinulungan niyang itayo? Sa sistemang ito, laging may palusot. Hindi niya alam, hindi siya ang gumawa, sumunod lang siya. Walang umaako ng krimen, pero lahat nakikinabang. At habang tayo ay paulit-ulit na binabaha, hindi lang tubig ang lumulubog sa atin. Nilulunod tayo ng kasinungalingan, ng sabwatan, ng katahimikang pinili ng mga dapat sana'y nagsusulong ng katarungan. Ang sistemang ito ay matagal nang ginawang madulas. Madulas para sa mga magnanakaw. Madulas palayo sa hustisya. May magagawa pa ba tayo o sadyang wala ng pag-asa ang Pilipinas?